May tanong yung subscriber natin, resigned na ba kung kapapasa niya pa lang ng resignation niya? Na napakaraming desisyon ng Supreme Court na sinabi na korte na ang resignation ay kinakailangan na magkaroon ng uh, acceptance mula sa uh, employer, no? Uh, ibig sabihin, kapag ka walang acceptance sa part ng employer, sa punto de vista niya, hindi ka pa considered resigned. Ngayon, kung halimbawa ang empleyado hindi pa naman in-accept yung kanyang resignation, nagbago ang isip niya, na-recall niya yung resignation. Hindi na pwede sabihin ni employer na uh, nag-take effect na kasi hindi pa naman niya natanggap, no? Or hindi pa naman nagkaroon ng acceptance sa kanyang resignation. So, guys, yung rule dyan sa Article three hundred should be in accordance with the interpretation of the Supreme Court na yung resignation letter na submitted should be accepted by the employer for it to be